Nay, magandang magandang hapon po. Ano, ano po ba ang hiling ng inyong anak?
Opo.
Bakit po nila nais na, isa lang po ba ito or ilan po?
Ah, tatlo po sila.
Tatlo. So lahat po sila gustong bumalik sa Maynila?
Opo, hindi kasi yung panganay ko nakakaintindi na, bale yung six years old tsaka two years old hindi pa naman gano'n ka-ano.
Okay. So yung panganay niyo ang nagsabi sa inyo na gusto na niyang bumalik or mapunta sa poder ninyo.
Opo. Opo. Opo.
Okay. Bakit daw po? Ano ang sinabi ng inyong anak?
Kasi hindi siya so totally nagsabi sa'kin.
Mhm.
Nagsabi siya sa ano ko, sa pamangkin ko, magka-chat sila na ni-rape daw po siya ng tatay niya.
Mhm. Mhm. Sarili po niyang tatay ang nanggahasa.
Opo. Opo.
Kailan po ito nangyari, ma'am?
Ang pagkakasabi niya po, ah, June twenty-five, this year po.
Ngayong Hunyo lang po?
Opo.
Okay. Tapos ano pong ginawang aksyon ng ah, lola ng bata? Kasi nasa lola ngayon, ano?
Eto lang pong nalaman ko lang po itong ano, 'tong Sunday.
Okay.
Opo, ta's nung Sunday po, 'di parang 'di parang una naguguluhan ako, hindi ko alam kung maniniwala ako or hindi.
Oo.
'Di nagtanong-tanong muna ako, tinawagan ko yung anak ko.
Oo. Oo.
Nung tinawagan ko yung anak ko, yun nga, sabi niya, biglang ang sabi niya, "Ma, hin trip-trip lang yun, ganyan, ganyan, gan'to."
Mm.
Hin sabi niya gawa-gawa niya lang daw.
Paano po ang trip-trip, ma'am? Mhm.
Ta's mamaya-maya nag-chat siya sa'kin, "Ma, totoo yung sinasabi ko. Kaso nandito po si lola, binabantayan ako habang kausap kita.
Mhm.
Ma, totoo talaga ganyan, gan'to.
Hmm. Mhm.
Sunduin mo na ako dito, sunduin niyo na kami dito." Yun po ang sabi niya.
Nakapag-usap na po ba kayo, ma'am, ng face-to-face kahit yung messenger ng anak niyo or hindi pa po?
Sa Messenger po. Eto po, ngayon nga po, ngayon ngayon po sinisisi daw po siya ng lolo niya.
Mhm.
Na pa opo, na pagkatapos daw silang asikasuhin gano'n, puro kahihiyan daw yung binigay nila.
Lolo.
Sabi ko, "Naku, hindi ka kahihiyan, yung papa mo may ginawang ka ano ka-anuhan sa inyo, 'wag na 'wag mo isipin na ano ka, na gano'n.
Tama po. Tama po, tama po, ma'am. Ma'am, ilang taon na po ang anak ninyo?
eleven po.
eleven years old. Siya po yung, siya lang naman po, tama ba?
Opo. Opo, na is Opo, isang babae po.
Wala naman sanang iba pa. Ito po bang mister ninyo or, or mister ba? Ma- Magkasal po ba kayo or hindi po?
Ah, live-in partner po.
So live-in partner lamang. Ma'am, matanong ko lang ano, bakit po napunta sa kustodiya ng live-in partner ninyo itong tatlong bata?
Opo. Ah, kasi po ka talagang hirap na hirap kami magtrabaho na nandito sila kasi kailangan talaga dalawa kami nagtatrabaho.
Mhm.
Bale ako po, ah, hindi ko talaga sila maalagaan kaya napag-decide namin na dun po sila.
Mhm.
Ta's nung itong asawa ko na pumunta po doon, nagbakasyon dun, yun nga po, bale nagkwen hanggang sa nagkuwento na yung anak ko, opo, kung anong ginawa sa kanya.
Yung anak ninyo sa nangyari. Okay. Alam niyo po ba, ma'am, kung may nahain na pong reklamo or nakapagsampa na po ba ng kaso? Wala pa po.
Kasi nung nung Sunday, nung Sunday lang po tapos kinausap ko pa rin siya, yung ano ko po, asawa ko po.
Mm. Mm.
Sabi ko sumuko ng maayos, nakipag-ano ako sa kanya, sabi niya hinding-hindi hanggang sa pinagbabantaan niya na ako.
Mm.
Nasabi niya, pinipirwisyo mo kami, edi fifteen thousand ka lang.
Mhm.
Pwede kang i-, ipapatira po nila, ipapapatay.
Ano po ang fifteen thousand ka lang? Ay, iba naman yata.
Kasi nandamay daw ako ng magulang niya.
Mm.
Kasi nagagalit din ako sa magulang niya, tumawag ako.
Mm.
Dapat, sabi ko kayo, maging patas kayo. Sabi ko, apo niyo yung ano, kasi ang ginagawa nila, inaano nila yung anak ko, binibrainwash nila na, huwag ka sumama sa mama mo.
Mm.
Kasi hindi kayo makakapag-aral doon, hindi ka makakapag-enroll.
Mm.
Pag, tas, si, ganun din yung asawa ko, tawag sa anak ko, nagiinom lang ng mama mo, nagbabarkada ng mama mo, hindi kayo maalagaan, dyan na lang kayo, ganyan-ganyan.
Mm. Mm.
Yun ang inaano nila, na, na huwag umuwi sa akin.
Mhm, mhm.
Tas yung anak ko, gul-, sabi, <laughs> kat-, nag-text sa akin, gulong-gulo na ako ma, hindi ko na alam yung gagawin. Sige, ganito na lang. Huwag mo na lang kaming kunin, dito na lang kami. Ayoko po ma'am ng gulo, ganyan, ganito. Ayun, inaano sa akin.
Kasi eleven-year-old pa lang, ma'am, eh. So malamang talaga.
Opo, tas nagmamakaawa daw sa kanya. Sabi ko, sabi ko, nak, ano sabi sa'yo ng papa mo? Sabi niya, nagawa niya lang daw yun kasi stress siya tsaka problemado.
Mm.
Di sinasabi ko, nak, hindi pwedeng ganun yung dahilan.
Diyos ko.
Sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, eh paano kung stress lagi pa mo, problemado, papayag ka, ginagawa yun sa'yo?
Tama po. Ma'am, ah, alam ko pong masakit na mapag-usapan, ano, pero ito po ba ay isang beses lamang pong nangyari or
Yun po ang sabi ng anak ko, isang beses daw po. Tapos isang beses, yun nangyari daw gabi.
isang beses?
Tapos nung umaga, yumayakap pa daw sa kanya.
Mm.
Sabi niya, nak, paisa pa si Papa ha. Sabi nga ganun.
Okay.
Okay.
Mga kapatid, ah, agad-agad po naming pinarescue si alias Nene na eleven years old lamang po. Kaya Chairman ah, Godencio Villosa and ah, kasama po ang M S W D O ng Laoang, ah, Northern Samar. Ngayon po ay kasama na po nila sa barangay si alias Nene at na-rescue na po natin.
Good afternoon po, Chairman Gaudencio. Si Attorney Pao Cruz po ito ng A C I S Party List, sir. Um, yes po.
Good afternoon, ma'am.
Um, unang-una po sa lahat, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa agarang pagtulong po at pag-alalay na ibinigay niyo sa Wanted sa Radyo para po ma-rescue agad si alias Nene mula po sa kanyang kinalalagyan ngayon. Ano? Matanong ko lamang, no, Chairman, ano po ba ang nangyari kanina nung pag-rescue niyo po kay Nene? Ah, nagkaroon po ba ng ah, pag-aaway pa po between kung sino man po yung nasa bahay or ibinigay naman po nila ng mapayapa sa inyo yung bata?
Ibinigay naman po ng mapayapa, ma'am, yung bata.
Mm-hmm.
Tapos, kasama pa nga yung lula dito sa barangay hall.
Mm-hmm. Okay. Meron po ba kayong kasama na M S W D O, sir?
Oo. Oo, meron po dito mga uh, representative ng staff ng ano ng M S W D at saka mga police, ma'am.
Mm-hmm. Ano na po ang kasalukuyang nangyayari, sir, kay alias Nene at sa M S W D O po?
Bali, ayun, nag-usap-usap sila yung mga uh, ano ng bausi ng ano ng police at saka yung si Nene.
Mm-hmm. Okay. Sir, maaari po ba namin kausapin si alias Nene kung available po siya ngayon?
Opo ma'am, opo ma'am.
Sige po.
Uh, ibibigay ko po yung cellphone sa kanya, ma'am.
Sige po.
Hello po?
Hello, good afternoon, Nene. Si Attorney Pao ito ng A C I S Party List. Nandito kasi ngayon sa Wanted sa Radyo si mama mo, si alias Nanay, ano? At um, gusto nga niyang makuha sana ang kustodiya mo at uh, makauwi ka na, pati ang iyong mga kapatid, nang makapiling ka niya dito sa Maynila. So, okay ka lang ba doon na bumalik ka dito sa Manila or umuwi ka dito?
Opo. Gusto ko po bumalik kay mama.
Anong sinabi ng lola mo? Okay ba sa kanya na umuwi ka or may sinabi pa ba siyang iba?
Pwede naman daw po.
Pwede naman. Okay.
Opo.
Nene, siguro uh, saglit lang na pag-usapan natin, ano? Uh, sabi kasi ni mama mo, may nangyari daw sa inyo ng tatay mo, ano? At um, ang hirap namang itanong nito. <laughs> Nene, i-confirm lang namin sana kung totoo ba na may ginawa sa'yo ang tatay mo or wala.
Meron po.
Ilang beses kanya ginalaw?
Isang beses po.
Isang beses.
Opo.
Anong sinabi niya sa'yo nung pagkatapos ng ginawa niya?
Kaya lang daw po niya yung nagawa kasi marami daw po siyang problema tas stress.
Tinangka pa ba niya, Nene, na gawin ulit yun sa'yo?
Hindi. Kasi ako na rin po mismo lumalayo sa kanya.
Nagsumbong ka ba sa lola mo or sa lolo mo or sa ibang mga kamag-anak mo dyan?
Ano lang, hindi po. Nung ngayon lang pong August.
Anong ginawa ng lola mo nung nalaman niya?
Ano po, ba, tinatanong niya lang po ako lagi ko ano po yung nararamdaman.
Mm, tapos, anong sabi ng tatay mo? Nakakasama mo pa ba siya or hindi na?
Hindi na po.
Nene, nandito si mama mo. Anong gusto mong sabihin sa mama mo bago natin ipasa yung telepono sa M S W D O?
Opo. Gusto ko na po bumalik sa kanya.
Nak, uwi na kayo, uwi na kayo.
Sige, ma'am.
Huwag mong isipin na nakakahiya ka, nak.
Kausapin niyo.
Yung papa mo may ginawa sa'yo, hindi ka nakakahiya. Wala kang kasalanan. Kung yun ang sinasabi nila, may kasalanan ka. Kung inaano nila, sinusumbat nila yung pag-aalaga sa inyo, nak. Sabi ko sa inyo, kukunin ko kayo. Basta malapit na lang. Sabi ko sa'yo, kukunin ko kayo.
Good afternoon po, Sir Limuel.
Opo.
Yes, uh, si Attorney Pao Cruz po ito ng A C I S Party List.
Afternoon.
Sir, narinig niyo naman po mula po sa bibig mismo ni alias Nene at uh, ng kanya pong nanay kung ano po yung uh, kabulastugan po na ginawa po ng kanyang ama. Ano po ang gagawin ng M S W D O ng Laoang Northern Samar kay alias Nene sa ngayon?
Siguro, ipo-pull out muna namin siya.
Mm-hmm. At saan po siya mapupunta, sir? Uh, pansamantala?
Siguro makipag-coordinate muna kami doon sa Lingap, sa Catarman para may paglagyan siya doon.
Alingap.
Opo. And ah, baka pwede po, ah, Sir Lemuel, na maipacheck po yung bata.
Mm-mm.
Maipacheck up dahil base po sa kwento niya dito, June twenty-five daw po nangyari pero hanggang sa ngayon, attorney, ay hindi pa po dinadatnan yung bata.
June lang. Wala pa silang medical legal. So, pero meron na siya previously, kumbaga.
Opo, opo. June twenty-five po. And, and simula po na, attorney, hindi na po hanggang ngayon po.
Okay. Ah, Sir Limuel, ah, saan pong shelter nyo dadalhin si alias Nene? Sa Lingap, tama po ba?
Opo.
Okay. Sir, baka po maaaring maisama na rin po sa inyong gagawin na mapa-assess si alias Nene, ano, psychological assessment po. At the same time, kung meron pong maaaring mag-check up din sa kanya dahil ah, ayon nga po sa mga reports na aming natanggap, ay hindi pa po nagkakaroon yung bata. So para po magkaroon din kami ng additional na ebidensya laban po sa kanyang ama, ah, pag naghain na po ng reklamo ang kanyang nanay, ay ah, kakailanganin din po namin yung tulong ninyo para maka- mapa-examine po ang bata.
Sige po, ma'am. Sige.
Message po ito ni Neneng sa kanyang pinsan.
Oo.
Pinip, ah, actually mahaba, pero ito yung pinaka-gist.
Oh, eh, siguro ito na lang.
Pinipilit niya pa rin. Tapos nung tumigil siya, natulog ulit ako. Pero sa gilid ako natulog. Tapos nung natu- tapos nung tulog na tulog na ako, may humila ng shorts ko. Tapos pumatong siya sa akin. Tapos yun na, nirape niya ako ate. Tapos nalabasan niya. Tapos pinipilit niya ako na huwag magsumbong. Ah, bigla si Papa umakyat tas yumakap sa akin. Tinutulak ko siya. Hinihigpitan niya pa yung yakap para hindi ko siya matulak. Hinahawakan niya at hinahawakan niya ulit ako at tinutut- tinutulak ko siya. Ito yung po yung mga ilang sumbong po ng bata. Marami pa dito, attorney.
Okay. Um, grabeng kababuyan naman itong ah, nakakalungkot na isipin na ganito nangyayari.
Apo.
Dito yung realidad ng ibang mga bata talaga, no? Master Sergeant Florence Galoy, good afternoon po.
Good afternoon po, ma'am.
Yes, ah, Sargento, magandang hapon. Si Attorney Pao Cruz po ito ng A C C I S Party List. Ma'am, ma'am, ano po ang gagawing aksyon ng W C P D ng Laoang sa reklamo po ni alias Nene?
Um, gagawa po kami ng request, ma'am. Una po, ah, gagawa kami ng request para po sa R H U, para ma-examine po yung bata.
Mm-hmm.
Tapos, kukuhaan po namin siya ng, ano ma'am, testimony po.
Okay. Sergeant Galoy, kailan po natin ini-expect na maayos ang inyong investigasyon at ah, masampahan na po ng kaso ang ama ng, mang- ng bata?
Yes po. As soon as possible po, ma'am. Kailangan po namin yung cooperation ng bata din po.
Mm-hmm. Ah, sabi po kasi ni ah, Mister Ocampo kanina, ililipat daw po ang bata sa isang shelter pansamantala.
Yes po.
Ah, yan po ay of course protocol yan ano, pag ganitong mga ah, rape cases or abuse cases laban sa mga bata.
Yes.
So ililipat siya in a shelter, tapos doon nyo na lang po kukunin ang kanyang testimonya, tama ba?
Yes po, yes po, attorney.
Okay. Ah, ma'am, ano po ang ihahain yung reklamo laban kay sa tatay po ni alias Nene?
Ano po, ma'am? Rape in relation to R seven fifteen po?
Tama po, no?
Yes, yes. Opo.
Statutory rape ang inyong ihahain?
Yes po. Yes po.
Okay. So, para po sa kaalaman ng lahat, dahil si alias Nene po ay eleven years old lamang, ma'am, at tama po kayo na pumunta po dito agad at uh, naisumbong na po natin sa kapulisan, maaari pong sampahan ng statutory rape ang ama po ng uh, ni alias Nene dahil under sixteen years old po siya, ma'am.
Opo. Opo.
Ma'am Galoy, Sargento, umaasa po kami na agaran niyo pong maisasampa ang kaso laban kay dun po sa tatay ni alias Nene. Pwede po kaya yan mga in the next two weeks or next week? Posible na po kaya yun, ma'am?
Okay po, ma'am. Okay po.
Okay.
Gagawin po namin lahat, ma'am.
Sige po. Siguro, ma'am, uh, kung kaya na po bukas na mapa-medical legal agad yung bata dahil uh, kung June lamang po nangyari yung sinabi niyang insidente, baka meron pa pong uh, mga sugat or naghilom po na sugat doon sa kanyang ari at uh, maging dagdag po itong ebidensya sa paghain po natin ng kaso laban sa kanyang ama.
Okay po, ma'am.
Sige po, maraming maraming salamat po, Sergeant Galoy, uh, Florence Galoy, W C P D ng Laoang, Northern Samar. Again, uh, kami po ay mana- nagpapasalamat po ng lubusan sa inyo, pati na rin po kay Mister Lemuel Ocampo at Kapitan Gaudencio Villosa ng Barangay Talisay sa agaran niyo pong pagtutok at pagsagip kay alias Nene mula po sa kanyang ama. Maraming maraming salamat po at saludo po kami sa inyo.
Welcome po.
Thank you so much po. Pero ganito po, Nay, um, nakita niyo naman po, agad pong tumutok sa atin, kagaya po nung sinabi ko yung mga uh, tao po kanina, si Chairman uh, Villosa, si Sir Limuel, oh, Sir Limuel Ocampo ng M S W D O po, at pati na rin po si Sargento Galoy. Kasalukuyan pong nasa kustodiya nila ang inyong anak. At tutulungan po namin kayo mamaya pagkatapos po na makausap namin kayo dito na makausap niyo po ang inyong anak at uh, mapag-usapan po natin kung paano na po yung paglipat po niya dito eventually sa Maynila.
Opo.
Sa ngayon po kasi ma'am, um, i-assess pa po siya ng kapulisan, pati na rin po ng M S W D O kung ano po yung naging effect sa kanya ng mga kaganapan.
Ah, sige po.
Ano, syempre, uh, may psychological po na epekto yan sa mga bata.
Opo.
So, agad-agad naman po, pagka okay na po yung, halimbawa na pa-medical legal na po siya at okay na po ang mga papeles, uh, maaari na po nating i-coordinate kung paano po maililipat ang kustodiya sa inyo.
Opo. Opo.
Pati na rin po yung dalawa niyo pang mga anak.
Tsaka yung sa safety rin po sana namin kasi nagbabanta rin kasi yung asawa ko na about sa Taguig po.
Mm-mm. Saan, taga saan ba kayo, ma'am? Taguig. May makakausap ba tayo na taga-Taguig P N P or...
Yes. Opo, ah, ko-coordinate po natin ah, sa P N P Taguig.
Sige, uh, ganun na lang, Nay.
Opo, kay C O P.
Kasi Kung may banta po talaga sa inyong buhay, ah, makikipag-coordinate po kami sa P N P Taguig City po para po magkaroon ng it's either pagroronda po sa inyong bahay or mag-a-assign po sila ng pulis sa inyo, lalong-lalo na kapag nakuha na yung mga bata at napalipat po sa inyong kustodiya.
Opo. Opo.
Yung mga anak niyo, ma'am, na dalawa, ilang taon na po sila?
Ah, six po tsaka two years old.
Six at two years old. So dahil ah, hindi naman po pala kayo kasal ni tatay, wala rin pong karapatan ang, or hindi naman sa walang karapatan, pero kayo po ang mas may karapatan sa kustodiya po ng mga bata, even yung dalawa niyo pa pong anak dahil again, ah, illegitimate children po sila.
Opo.
So sa kustodiya po yan ng nanay.
Okey po.
Okay? So wag na po kayong mag-alala, ma'am. Ah, nandiyan po si Senator Raffy.
Opo.
Handa po kaming tumulong, ma'am, at i-ensure po namin ang kaligtasan ninyo, pati na po ng mga bata.
Maraming maraming salamat po talaga.
You're welcome po. Ma'am, baka may mensahe na lang kayo sa anak ninyo kasi ah, baka mamaya eh, matagal-tagal pa bago kayo makapag-usap ulit, no?
Opo, na na kung ina sinasabi kasi nila na hindi makakapag-aral, inaano nila yung anak ko, "Nak, makakapag-aral ka, pipilitin ni mama na makapag-aral ka, itutuloy natin yung pag-aral mo, hindi ka hihinto."
Mm-mm.
Kung yun yung inaano nila. Aalagaan ko kayo dito, 'di ba sama-sama naman tayo dati? Kasi inaano nila ako na ano, na hindi daw sa totoo mahirap talaga kasi nga ma ba ngayon nga bale mag-isa na lang din ako.
Hindi nyo kaya. Single mother na po.
Opo, pipilitin ko po talaga na ano, mag mas okey na sama-sama kami kaysa naman sa gano'n yung nangyayari, na ano.
Mm-mm. Ano po ang mensahe niyo, ma'am, sa dati niyo pong kinakasama, sa ama po ng mga bata?
Alam mo, kinausap kita, pinakiusapan kita, sabi mo mahal na mahal mo yung mga anak mo, sabi ko sumuko ka ng maayos, pero bakit gan'to? Sa totoo, pinakiusapan kita hanggang kanina kausap ko po siya.
Mm-mm.
Ay, nakikiusap siya, nagso-sorry ka lang nagso-sorry, hindi naman nadadaan lang sa sorry. Bakit 'pag nag-sorry ka ma babalik mo yung virginity ng anak mo? Yung traumang binigay mo? Hindi gano'n kadali, hindi gano'n kadali. Masaya naman tayo, 'di ba? Masaya yung pamilya natin, bakit mo ginanon? Alam na alam mo 'yan. Sabi mo ikaw magpoprotekta sa mga anak mo, bakit binaboy mo? Hindi ka na naawa? Tapos sasabihin mo maawa ako sa'yo, pero ikaw mismo, hindi ka naawa sa anak mo.
Ano po ang mensahe niyo, ma'am, sa lola at lolo po ng mga bata na kumukup, kumupkup po sa kanila noong mga panahon na iyon?
Ma, Pa, alam niyo nagpapasalamat ako pero dapat hindi niyo sila kinonsinti, hindi niyo kinonsinti yung anak niyo. 'Di ba kinausap ko kayo, bakit kayo galit sa'kin? Kayo pa nagagalit sa'kin. Sinasabi ko sa inyo maging patas kayo, pero anong ginawa niyo, inaano niyo yung anak ko. Sabihin na gawa-gawa lang, trip-trip lang yung ano, na dapat kayo dugo't laman niyo yun. Sinasabi ko sa inyo, Pero bakit gano'n? Hindi kayo naging patas.
Po.
Magulang kayo, magulang kayo.
Okay. Maraming maraming salamat po, ah, alias Nanay, sa inyong pagpunta at paglalahad po ng inyong reklamo ngayong hapon. Ano. Huwag po kayo mag-aalala, pati po yung sinasabi nyo kanina na ah, binabantaan kayo at fifteen thousand lang kayo. Yan po ay may kaukulang kaso din naman. Maaari po yung maging grave threats or kung ano pa pong maaari nating ikasong kriminal sa kanya dahil kung yan po ay pagbabanta sa buhay ninyo, ah, hindi naman po tama iyan, no? So maaari po nating kasuhan yung tatay po ni alias Nene. Pati na rin po sa inyong mga anak, ma'am, kung yung pamasahe po nila pagpunta dito, ah, wag nyo na rin pong alalahanin yun. Ah, i-coordinate naman po natin kung paano po yung pag-travel nila dito at kung kailan po.
Opo.
Okay? So, yun na lamang po. Ah, siguro priority natin, ma'am, yung safety ni alias Nene at ma-preserve po kung ano man yung mga ebidensya na meron kayo para pag naghain na po kayo ng reklamong rape laban po sa kanilang ama, ay matibay po ang ebidensya ninyo at hindi po madidismiss agad-agad.
Opo. Opo. Opo, maraming salamat po.
Okay? Ganun na lang po. You're welcome, ma'am. At ah, kami po ay, ah, paano ko ba i-explain sa kanya? Kasi medyo, makita niyo po yung picture ng mga bata. Of course, di namin mapapakita dito. Pero kung makikita niyo po, napakagandang babae po, napakagandang bata nitong si alias Nene at ah, mukhang very cheerful po siya. So, it's very disheartening and ah, saddening lang din na makita na ganun yung gagawin sa kanya ng kanyang sariling ama.
Mhm.
At wala pong kapatawaran yung ganitong mga sitwasyon. Ano, ah, hindi po natin, kumbaga hindi, hindi ko maisip na ma- malagay sa pwesto, oo, ni ma'am, na sariling dugot laman mo ay ganun ang mangyayari sa, sa kanya.
Sariling dugo.
No? Kumbaga, yung tatay kasi i-expect mo siya ang poprotekta, 'di ba?
Magpoprotekta, opo.
Kasi babae pa ang anak. So, i-expect mo na poproteksyonan niya yung anak niya. Ah, imadapuan ka nga lang ng lamok or kung ano, 'di ba?
Ayaw ng tatay.
Sobrang ayaw ng tatay or ayaw ng nanay. So, what more yung ganyan na pangyayari, ma'am, at malayo pa kayo sa mga anak ninyo. So, kami po ay kasama ninyo, ma'am, at ah, wag po kayo mag-aalala. Hindi po namin kayo pababayaan, okay?
Maraming maraming salamat po.
You're very welcome, ma'am. Salamat din po.
Sige po. Ang mahalaga lang, ma'am, na rescue na po natin.
Opo.
Mm-mm.
Ko-coordinate po natin, ma'am, para po mapauwi po ng Manila po si Nene, ha?
Yes. Oo. Tapusin lang muna yung mga assessment sa kanya.
Ah, sige po.
Opo. Thank you, ma'am. Magandang
Thank you po.
Sige po.
hapon po.
Maraming salamat po, ma'am.
Thank you, sir. Salamat po.